Palpak na naman yung client work mo. Anong gagawin mo? Well, panoorin mo ito. I'm Niel Reichl and host ng Million Dollar Filipino Freelancer na podcast. Link below para sa Spotify, mapakinggan mo kami. Anyway, so paano nga yun? Pumalpak ka sa client mo, parang alam mo yun, nauwiwiwi ka, napupupo ka, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Parang, ha? Okay? Eto ang hindi mo gagawin. Tataguan. Take it from me, in my forty-two <laughs> years of existence in life, whether freelancing siya, negosyo, pinakamahirap talaga is tataguan mo. Kahit yung pinagkautangan mo, di ba parang, ayun, nakakainis naman. Nung nangungutang siya, ang bait-bait niya, tas ngayon, hindi siya makasagot-sagot sa akin. Di ba? Harapin mo. Kasi ang kailangan lang naman talaga ng mga kliyente, hindi ng mga pinagkakautangan ha, is this. Gusto nila makita that there is sincerity in you in order for you to make up for the mistake, for the failure. And another thing na gusto nila is you owning up to the failure. Instead of passing on the blame to somebody else or to some existence, eh, kesyo nag-pandemic, eh, kesyo nagkaganyan, eh, kesyo mabagal internet, eh, kesyo third world country ako nakatira. Ito na lang ang sabihin mo. Client, I messed up, I failed, but here is the thing that I'm going to do next in order to resolve this. I hope you can accept my apologies. Yun lang, di ba? Napakasimpleng script, napaka-honest, napaka-transparent, napaka-vulnerable, and parang napakahirap naman yata ng kliyente na hindi pa rin makakaintindi ng ganun. Unless, every other day, ganyan ang linya mo. Ayun lang, sana may natutunan ka. Comment mo below, ano yung natutunan mo. Bye, bashers!